To go like kahit Hong Kong.
Okay lang ba 'to sa parents mo, kay Mommy Harlene?
Hindi ko pa po natatanong yan.
Ah, Wish pa lang.
<laughs> Pero yun po.
Sabi ng mommy mo, choice mo raw itong party. Ano ba yung mga choices na binigay sa'yo?
Wala naman po silang parang lay out na choices na pwede pag 18 ako. Pero at first, hindi ko po gusto mag-debut. Or naisip ko, magpa-party lang ako gano'n na simpleng party lang.
Mga millennial.
Pero naisip ko din po na isa lang yung chance na mag-ganito.
Ah.
So, kaya yun po, nagpa-debut na din po.
Allowed ka na bang maligawan at allowed ka na bang magka-boyfriend?
Pwede naman po, kaso hindi naman po yun priority sa akin.
Mhm. Anong bilin sa'yo ng parents mo regarding sa love life, regarding sa mga boys, anong mga advices?
Anong priority mo?
Kasi 18 ka na, I'm sure pinuputakti ka na ng mga admirers.
Ano lang, yes po. Sabi lang po nila, just take your time and don't rush. Siyempre, kailangan kilala mo talaga yung tao. And especially now na may work po ako, tas nag-aaral pa rin po ako. Basta wag lang po magmamadali. And kung nangyari man, then dapat siguradong tama yung <laughs> tao lang.
Decision.
Opo.
Mhm.
Bo, ano yung masabi mo lahat ng parents mo nandyan, both parents mo nandyan ngayong gabi?
Siyempre, yun naman po talaga yung gusto nating lahat, na lahat, pareho po silang nandyan. And wala naman po akong doubt na magsasama sila today for my birthday kasi alam naman po nila how important that is for me. And syempre gusto din naman po nila na nandito sila.
Mhm.
First time ba nangyari, Bo, na magsama sila for your birthday?
Sa career mo, anong
First time lang?
So, opo. Pero kapag may ano naman po ako event, katulad nung lunch namin sa Star Center, pareho naman po sila nag-attend.
Pero consistent naman yung relationship niyo, yung bonding niyo ng dad mo?
Yes po, basta kung kailan may time po ako, tas may time din po siya, nagkikita naman po kami.
Mm.
Kanino ka mas close sa kanila? Yung nagsasabi ka ng mga secret, mga
Kay Papa po.
Oh,
Daddy's girl.
<laughs>
Daddy's girl ka.
Oo.
So, anong mga reactions niya kapag nagsasabi ka sa kanya?
Na,
Ng mga secrets mo?
ayun po, never niya akong ginajudge or anything, and he just tries his best to be helpful and give me Always gonna be there for me kapag kailangan ko.
O anong birthday wish mo?
Ang birthday wish ko lang po is masaya po lahat ng tao na minamahal ko. And sana tumangkad pa ako.
Curious lang ako, bakit mas close ka sa dad mo kaysa mom? Mas strict ba si mommy? Mas medyo madetalye ba?
Hindi naman po sa ganun. Siguro, hindi ko po alam eh. Ever since po talaga sa kanya po talaga ako mas close.
Ah. Mm. Pero ba napakatapang mong bata 'no, kasi natanggap mo agad yung situation, parang napaka-smart mo. Anong mga factor ang kinonsider mo para tanggapin ang sitwasyon na yun?
Para sa akin po, syempre, at first malulungkot ka. Kaso, part din lang po siya ng life eh. At saka, naisip ko wala namang masamang nangyari kasi they're both still there for us. The love and support is still equal and present. So, kumbaga, masaya lang din po ako na lumaki yung pamilya namin.
Hmm. Anong gift sa'yo ng parents mo? Anong gift sa'yo ni mommy? Anong gift sa'yo ni daddy?
Wala naman po akong hinihiling na gifts kasi sobra na po 'to eh, yung party na inano nila para sa akin.
Oh,
And yung presence lang po talaga nila that they came together today to be here for my birthday. Okay na po yun.
Yung opinion mo.
Pero ano yung pinakamagandang gift na natanggap mo sa itong birthday mo?
Well, mahilig po ako sa pagkain. So, yung mga pagkain po and nakatanggap po ako ng bag.
<chuckles> Ah, bag.
Na designer bag?
Hindi ko pa naman po nabuksan yung iba. So, <laughs> opo, yun.
Mm.